Magbubulag-bulagan ka na lamang ba? Magtutulog-tulugan, gumising ka. Ito na ang oras para lumaban. Huwag kang umatras pag nasa katwiran. Panatilihing bukas ang isipan, katotohanan ang ating sandigan. Sa kadiliman, huwag matatakot, pagkat liwanag ang siyang babalot sa ating bayang Pilipinas, sa ating bayang.
Hello, magandang araw mga kababayan. So meron ako nakitang post kahapon ni Yexel sa kanyang official page, no? 'Di ba? Kumalat naman na to eh. So may hashtag to na Yexel ang katotohanan. Hanggang ngayon hindi ko pa rin magets to eh. <laughs> Sabi niya ganun dito. Basahin natin mga kababayan ko. Ha. Siguro panahon na para ipagtanggol ko ang sarili ko at buo kong pamilya. Ayaw ko na sana magsalita dahil kahit magmukha kami masama at basura sa buong Pilipinas ay tatanggapin ko, may ayos lang ng malumanay at tahimik. Pero kabaligtaran ang nangyari, naging sobrang ingay na. Pati kaligtasan namin ay nalagay sa alanganin. Masakit makita ang buong pamilya mo na umiiyak para sa kaligtasan namin. Ni Mikee at Zip. Siguro yung Zip yung anak nila. Kaya palagay ko ito na yung tamang panahon. Sabi dito, April 7, 2022, nung sumama kami sa ribbon cutting na naganap sa isang legit casino sa Clark, Pampanga. After ribbon cutting, nagkaroon ng malaking event kung saan pinasalamatan ni Boss HP aka Hector Pantoliana lahat ng matataas na tao sa casino at iba pang casino branches. Legit ang junket, legit lahat ang tao, at legit ang operation. Hindi yan mapipeke ng kahit sino dahil hindi ka magkaka-branch sa isang casino na legal para magka-junket kung illegal ito. Yan ang pagkakaalam namin lahat ayon sa nakita ng mata namin nung panahon na yon. Maraming saksi niyan at maraming tao ang nakita ako dyan at si Mikee. Isa lang kami sa participants nun. Gabi na yan at alam ko lahat ng tao yan nun gabi yon na yon. Medyo magulo siya mag ano, no? Pero sige, panoorin nga natin to.
Alright, before we proceed to
So ito yung Hector na sinasabi.
Yan ba yung Hector na sinasabi? Sa ribbon cutting?
Ribbon cutting, let's have a toast first.
Kating, kating, kating.
And congratulate to Mr. Hector.
May naalala naman sa ribbon cutting na nabubuisit na naman ako.
All right.
Congratulations, sir.
All right.
Yay! Bossing. <laughs> Yun, oh.
Totoo daw yung balita na dati daw itong security guard. Totoo ba? Parang may nakita ako nag-post na i-share ko yung post na yun. Wait lang ha, papakita ko sa inyo ha. Hindi, tapusin na muna natin itong video. Tapusin na natin yung video. Kasi ano eh, na-excite ako.
Yeah.
Bossing talaga eh, no?
Yun, oh.
Celebrating the opening of Horizon Players Club. This is the first ever junket to operate here at Hyatt Resort Casino. I want to say thank you to the Director of Casino International Marketing,
So yun yung ano, yung pinakita na video. So pinapalabas ni Yexel, parang legal yun kasi parang may branch-branch daw sa ibang casino. Yung junket na yun. Pero naipaliwanag ni ano yan eh, naipaliwanag ni Attorney Libayan yata yun eh. Kasi base dito sa post ni Yexel, parang sinasabi niya na legit talaga yung junket. 'Di ba? Legit ang junket, legit lahat ng tao, 'di ba? Pero sabi ni Attorney Libayan, panoorin niyo yung kagabi ba? Kagabi ko yata napanood yun eh, yung kay Attorney Libayan. Ang sabi ni Attorney Libayan, yung mga junket naman eh, wala naman daw talagang kinalaman yan, wala naman talagang kinalaman yan doon sa casino. 'Di ba? Parang anong nangyari, nagsasabi may opening dito sa, let's say, ano, Resorts World Manila or Okada, 'di ba? Then yung mga investor iimbitahan na ano daw, libre kayo dun sa casino, magche-check-in kayo doon, 'di ba? Doon sa hotel.
'Di ba? Dahil opening din, isa kayo sa investor. Pero ang reality daw nun, yung mga ginastos doon sa event na yon, doon sa pag-stay nyo doon sa kayo rin ang gumastos kasi yung pinanggastos doon ay kinuha din doon sa ininvest nyo daw na pera. 'Di ba? Parang sa madaling salita, parang inulol lang kayo nung ano nung may-ari ng junket na para palitawin na, oy, authorized kami ng ano ng okada na nandito kami. Pero yung event na yan ay parang nirentahan lang nila yan. Dahil kung mapapansin nyo, sana ano kung anong casino yan, let's say sa Clark, Pampanga daw eh. Ano bang kasinong ano? Wala akong alam sa mga casino kasi eh. <laughs> O let's say sa Clark, Pampanga, ang pangalan ng casino doon ay, let's say ha, hindi ko kasi alam kung anong casino to eh. O let's say Okada, Clark, Pampanga, kung meron man nun, ano. Let's say ganun nga yung ano, yung pangalan. Yun ay walang kinalaman daw yon doon sa event na ganyan. 'Di ba? Parang pinalilitaw lang ng junket na yan na ano sila, authorized sila or bahagi sila ng okada. 'Di ba? Kung tutuusin, parang nagrerenta lang sila diyan ng event or kung ano man yung nirerentahan nila diyan. Parang mall, ano, halimbawa ganito sa SM. Maglalakad kayo, mapapadaan kayo sa ano, sa boutique ng Adidas. Hindi naman pag-aari ng SM ang Adidas, pero nasa loob siya ng SM. 'Di ba? Pero hindi tenant lang ng ano ng SM ang Adidas. Nagigets niyo ba ibig ko sabihin? Dahil kung just in case na yan ay legit, pati yung may-ari ng casino nandiyan na rin dapat. Or pwede nandyan na rin yung may-ari ng casino, pero naimbitahan siguro, pwede. Pero hindi sila ano, hindi sila connected diyan. Diyan sa inano na yan. Yan yung sinabi ni Attorney Libayan do sa vlog niya. Para paniwalain yung mga investors na, oh, pucha, part talaga tayo ng okada, ng Resorts World, ano pa bang mga casino dyan na nandyan? Diba? Ng casino rubbing <laughs> alcohol. Corny. <laughs> Hindi mo kasi ano yun eh. Di ba? Pero yung ano, nakita ko tong ano, naalala ko na naman, may na-share akong post eh. Di ba? Yung ano na yan, yung ito si Hector na to, totoo ba na dati tong security guard daw? Tama, pakita ko sa inyo yung post ha. Wait lang. Ano na, hanapin natin yung post.
Ito, si Sir Shem ni Anyol, share ko muna sa inyo yung ano, ito si Sir Shem ni Anyol, dati kong ano to, dati kong kagrupo. Actually, consider ko pa rin kagrupo naman na nag-e-expose to ng mga scam eh. 'Di ba? Ayan o, sabi ganun. Yexel, aware ka ba na may cease and na may SEC cease and desist order na yung Horizon nyo? Kaya legit o illegal ang isang company kapag ng scam, may pananagutan ang mga officials, mga agents, account managers at mga recruiters sa kanilang mga ini-invite at ni-recruit sa pagsali. At ikaw, may pananagutan sa mga in-invite mo. Kung tumakbo ang Horizon, mag-file ka ng kaso kay Hector pero may pananagutan ka sa mga inuto mo. Di ka pa nadala sa Frank Swiss scam dati na isa ka rin sa nagre-recruit, nahuhugas kamay ka. Ba, meron pa pala yan dati, Frank Swiss. Dati, di ba? Hindi, ito kasi yung madalas na pang ano nila eh. Yung SEC registration, di ba? Sabi ni Atty. Libayan, madali lang naman kasi kumuha ng mga papel-papel na yan eh. Ang mahirap doon yung gagawin mong legal yung ginagawa mo. Let's say ganito ano, madali, let's say sa driving ano, ito yung naisip kong pinakamadaling analogy eh. Madali lang naman kumuha ng lisensya pag nagmamaneho. Ang mahirap na doon, kontrolin yung temper mo, 'di ba? Para makaiwas ka sa road rage, kontrolin mo <laughs> yung ano mo, yung tukso na mag-beating the red light ka, 'di ba? Nasa sa iyo na yun kasi eh. Pero inisyuhan ka ng driver's license ng LTO. 'Di ba parang ganito 'yon? Kumuha ka ng permit sa SEC, 'di ba? Okay, legit ka. Legit ka mag-operate. Pero yung operations mo, paano mo gagawin na maging legal? Nagigets yung ibig ko sabihin? O hindi? 'Di ba? May mga obligations ka pa rin na susundin kahit may permit ka na. Hindi yung nagkaroon ka ng permit. Kasi yun kasi ang misconception ng iba. Oy, legit yan. Kasi may SEC registration yan eh. Eh, madali lang naman kumuha ng SEC registration. Diba? Yun ang madalas na ano para sabihin legit. Pero yung ginagawa, diba? Yun. Nagets niyo ba ibig ko sabihin? Anyway, balik nga tayo dun sa sinabi ko na ito palang ano, dati daw tong ano, security guard. Tingnan nga natin. Ipapakita ko sa inyo yung post na shinare ko. Ay, binura namin. Binura na, shinare ko yun eh. Sayang hindi ko na screenshot. Bakit kaya binura yun?
Binura na oh. Di umano daw kasi yung Hector na yon ay dating ano, security guard. May mga picture pa siya na siya ay sa isang mall yata. Security guard siya sa isang mall. Something like that, ano. Pero binura na. Dahil lang hahanapin ko kung mahanap ko pa yung post. Ito, samahan niyo ako. Wait lang, papakita ko sa inyo yung screen ha. Samahan niyo ako, hanapin natin yon. Saan ko ba nakita yon? Sinearch ko yung Hector Pantollana eh. Sabi, scammers compilation. Ano nakalagay dito? Yexel scam. Dapat alam mo din to. Paalala sa lahat ng na-scam. Kung gusto niyo mabawi, kung gusto niyo may mabawi pa kayo, ito ang taong susi sa pag-asa niyong mabawi ang pera niyo. Kahit sa pinakamaliit na pag-asa, CJ Kinzon, kanang kamay ni Hector Pantollana. Siya may hawak ng lahat ng kaperahan ni Kim Leiliao. Ay, meron pa palang mas mataas kay Hector. Kung saan man siya nakatira ngayon, sa Cavite, dun lang din lahat ng pera natitira na galing sa scam. Huwag niyo na hintayin na maidala ng mga tao ni Hector ang mga natitirang pera. Sangay-sangay na ano, isa-isa nang na ano. Bago mag-ingay, itong JM na to ni Kim Leiliao, Hector Pantollana lang naman ang may pasimuno ng biggest scam in history ng Baguio. Okay, mukhaan nyo na bago mag-deactivate ang account niyan. Oh, ito pa <laughs> kasama mo dyan under kay Kim Leiliao. AKA Hector Pantollana, madami kayo identified. Pucha, pinag-ano na ano? Naka-Corvette men, may Ferrari oh. Ferrari ba tong inuupuan niya? Mukhang Ferrari eh. Pucha. Corvette pa yung sasakyan. Pucha, sarap ng buhay nito mga to men. Ano ba yan? Sabi ni Jacob Hardin, sa totoo lang, may mga legit talaga na ganyan. Kahit yung ibang classmate ko sa Okada pa nga naka-invest. Pero investor mismo nag-handover sa junket. May receipt and contract pa nga if ilang years. Totoo din naman yung 5% interest per month. Kahit ako sa nag-i-invest sa amin, mag-asawa okay naman.
Natapos naman namin yung kahit ika 6 months lang. Yung kay Yexel kasi ang problema is wala atang junket yan. Tapos sa kanila dumadaan yung funds tulad ng sinabi nung mga nagpatulfo imbes na sa junket diretso. Kaya ayun, haha. Ang nakakatawa pa dito, umalis pa ng Pinas. Ang smooth nun, <laughs> idol. Ingat next time mga idols. Ito naman, pinapalabas niya. Eh pero may cease and desist order na nga yung HP Horizon, sir eh. So dito naman sa version ni sir, pinapalabas niya na may legit tsaka totoo daw yung 5% interest per month. 'Di ba? Pero may cease and desist order na nga. Pero hindi, may mga ganito kasi yan ano, mga kababayan ko. Kapag kasi ang isang quote-unquote scam ay napaninindigan naman yung ginagawa niya. Let's say, nagkakaroon nga naman ng payout na 5% interest kada buwan. 'Di ba? Hindi naman nangangahulugan legit na yon. 'Di ba? Ibig sabihin, sa una lang yan. 'Di ba? Napatunayan, ilang beses naman napatunayan yan yung mga Ponzi scheme. Ganyan naman talaga. Sa una, kasi nga, ganito ang nangyayari. Sa Ponzi scheme kasi, pag ikaw talaga ang nauna, ikaw talaga ang yayaman doon. Kasi yung ibabayad sa'yo ay manggagaling sa investment ng mga darating na investor, yung mga bago. 'Di ba nauna ka, no? Parang pyramiding nga eh. 'Di ba? Ganito 'yun, men, no? Mapapadrawing na naman ako sa inyo eh. Mapapadrawing na naman ako sa inyo. Wait lang ah. Papakita ko sa inyo. Talagang ano, meron talagang nakakatupad. Yung mga nagtanggol kay ano, kay Don Chiyuto, ganyan din eh. May ano, may dahil lang ah. Dito tayo sa Microsoft Paint muna. Ganito kasi iyan mga kababayan ko. Dito sa ano sa Ponzi scheme, halimbawa ikaw yung nauna, no? Ikaw yung nauna. So ito yung pinaka-head, ano? Parang pyramiding talaga, kaya nga tinawag na pyramiding eh. Then ikaw nauna ka nag-invest dito, 1 million, 1 million. Let's say 5 kayo na unang nag-invest. 'Di ba? Kasi yung isa diyan, si Yexel yung isa diyan. Si Yexel ito, halimbawa si Yexel. Ngayon si Yexel magre-recruit yan ng mga tao.
Ito na yung mga investors niya. Madami ng investors yan, mga na-recruit niya. Yung mga na-recruit na yan, yun ang isisweldo kay Yexel, part nun, tapos idadala sa head. Tapos itong mga, ano, <laughs> itong mga na-recruit ni Yexel, magre-recruit din dapat. Para itong, ano, itong mga nag-invest kay Yexel, may susweldohin, then mapupunta kay Yexel at mapupunta naman doon. Ganyan ang pyramiding. 'Di ba? Yung mga nauna talaga, magkakaroon talaga ng pera to. Imposibleng wala. Kasi ang kukunin niyan doon sa mga bagong mag-i-invest. Pag dumating na yung time na wala nang nag-invest, okay lang ba yung drawing ko, naiintindihan nyo? Pag dumating na yung time na wala na nag-i-invest, doon na mayayari. 'Di ba? Doon na mawawala yung payout nyo, men. 'Di ba? O lipat na natin yung ano, yung doon sa. Kaya itong sinasabi ni Sir Jacob Hardin, maaaring totoo na talagang hanggang 6 months makukuha mo yung payout mo. Siguro dahil may mga nag-i-invest pang bago. Pag wala na nag-invest na bago dyan, wala ka na makukuha. Ganun yung nangyari dito sa ginawa nila, ano, nila Yexel. Diba? Yung gusto ko yung makita yung parang ano, security guard daw to dati eh. Pucha, ang gaganda ng ano. Paulo Galenzoga. Okay guys, gagawa tayo ng album ng mga scammer. Nakagrupo ni Yexel. <laughs> Under Hector. Ito na yung sinasabi ko sa inyo mga investors na mga nauna. Pihado itong mga to, may mga na-recruit din to eh. Kaya nga pyramid, di ba? Si Hector nasa taas, Yexel, ito yung mga pinapakita na yan, then yung mga na-invest nila, yung mga investors nila sa baba pa. 'Di ba? Nagka-crackle yung ano, yung microphone ko dahil ba sa electric fan ko 'yon? Anyway, pagpatuloy natin. Pucha, gaganda ng mga luxury car nila, no? 'Di ba? Tapos ito pa, ganda pa ng relo, oh. Nagkakaroon no. Okay na. Okay. Mercedes-Benz, oh. Shit. Gaganda ng mga ano nila. Oh, dagdag daw sa compilation. Ang dami pala nito, men. Ayan, oh, ang dami.
Kaya siguro billions din ang nakuha nito mga to, no? Ayan, oh. Lahat nagpapalitan na ng pangalan sa FB. Huwag kayo masyadong pa-obvious. Sabi nung scammers compilation. 'Di ba? So ito yung mga pangalan ng mga ano, nagpapalitan na daw ng name sa FB. Sarap ng buhay. Nasa shuttle siya, oh. <laughs> Oh, idagdag daw. 'Di ba? Si Vanessa M. Magboo. Isa rin to. 'Di ba? Ferrari din yung sasakyan, men, oh. Pucha, gaganda ng buhay, ah. Tingnan nga natin mga picture nito ni ate. Wala po ba kayong gagawin action sa mga casino junket scammers na to? Gagawin, ang dami pala, men, oh. 4 billion po ang pera ng taga Baguio ang kinamkam ng mga ito. Shit, man. Ano ba yan? Masakit ang katotohanan. Pag wala kang matinding connection, goodbye na ang pera mo sa junket operation nila. Yexel and Friends and Hector Pantollana. Siaton Mayor Fritz Diaz, namataan na kasama ang Chinese drug lord personality at isang gambling lord. Mainit-init. HP VIIP Car Club. Pucha, gaganda ng car show. Ayoko ng car show na nabubuisit ako. Mga car show. Sino naman to? So yun yung mas mataas kay ano, kay Hector yung Kim Leiliao. Umaapila sa Securities and Exchange Commission ang mag-asawang Rafi at Jenny Lynn Floresca ng Baguio City upang ipawalang bisa ang ibinabang cease and desist order noong March 16, 2023 dahil sa maling pagkakasangkot ng kanilang pangalan sa casino junket scam operations. Ayon sa inilabas na sertipikasyon ng Philippine National Esports League at Horizon Players Club, dalawa ang Personahe at grupong binabaan ng SEC ng CDO kaugnay sa kasinong junket operations na ng biktima ng investors. Walang kaugnayan ang mag-asawang Floresca sa illegal na operasyon ng investment scheme. Ngunit hanggang ngayon na lumampas na sa itinakdang ng SEC upang sumagot at magpakita ng katunayang dapat malift ang CDO sa mag-asawang Floresca, walang kibo ang SEC na ikinabahala ng mag-asawa dahil sa negatibong epekto sa pagkakasangkot nila sa casino junket operations. Umaasa rin sa SEC ang iba pang biktima ng casino junket scam na makakamit nila ang hustisya. Pinangalanan ng SEC ang mga sangkot at nasasakdal: Horizons Players Club, Philippine National Esports League, Team Z at sina Hector <laughs> Pantollana, Zeus Liao Pantollana, Raymond Laksamana, etc. Paki-post na lang ha kung gusto niyo mabasa yung mga ano. Ayon sa SEC, kasong kriminal at administratibo ang kakaharapin ng mga nasasakdal. Mahigpit na pinagbabawalan ng SEC ang mga nasasakdal at ang kanilang alipores na galawin ang pondong na ideposito sa bangko, mga ari-arian at ano pa mang may interes. Habang tumatagal ang resolusyon ng SEC kung sino ang totoong utak sa casino junket operations, lumalala ang kawalan ng katarungan lalo na sa nabiktima ng scam. Mukhang big time to. Parang si Yexel ang naging susi para ma-expose to eh, no? Mukhang big time tong ano. Proper intro daw po for Junket Casino, Godfather Hector. Kim... Ah, siya rin pala yung Kim Lei Liao. Eh, nasa na yung post na dati daw security guard ng ano to? Ng mall. Sayang hindi ko na-screenshot ano. Sayang. Binura na kasi yung post eh. Tingnan natin nga, ididig natin. Wala, hindi na makita yung ano yung post. Burado na eh. Diba? Anyway, mga kababayan ko, ano masasabi nyo dito? Diba? Ang dami palang connection yan. Grabe. Yari talaga si Yexel dyan. <laughs> Parang talagang sindikato men eh, no? Yikes. Diba? Tapos kanya-kanya na daw palitan ng ano ng pangalan sa FB. Anyway, mga kababayan ko, ano masasabi nyo dyan? Paki-comment na lang sa baba. Maraming salamat po. Bye-bye.
Every time I feel alone, like the walls are caving in, like I never win, like it's crawling under my skin. You're the antidote. Even when it hurts.